Hindi yan hinahanap.
Talaga?
Hmm?
Talaga?
Oo. Ano naman?
Yan yung mga katwiran ng mga taong mahilig magmasid.
Bakit? Di ba masid ah?
Yan yung mga katwiran ng mga taong kunwari hindi nila hinahanap pero meron na silang palihim.
Hoy, wala.
Meron silang
Mamatay man ako. <laughs> Sasama pa kita.
binabantayan dito. Di ko alam, baka nasa baba lang siya. 'Di ba?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
O binabantayan mo lang siya para
Wala. Hi, Miss Chin Salapa.
makita mo siya o makita ka niya.
Makita po kita.
Ganon.
Okay na ako.
Yun yung mga katwiran ng mga babaeng pasimple kung gumalaw.
Oh? Talaga ba? <laughs> Seryoso ka?
Yes. Yun ang nagsasabi na, ay, hindi ko yan hinahanap.
Bakit seryoso?
Kusa yan darating. 'Di ba?
Ganun naman talaga. Bakit mo kasi hahanapin kung darating naman kasi?
Manhid ka lang. Ganon. Sabihin niya, manhid ka lang. Yung manhid ka lang, sasabihin na lang yun siguro sa utak na lang.
Di ba pwede Uy, hindi ba pwedeng ano na lang sa labas?
Sasabihin niya, bakit mo pipiliting maghanap? Eh, meron na akong gusto.
Tama. Wala akong gusto. Gusto ko lang magpahinga sa buhay ko.
<laughs> Bakit mo pipilitin maghanap? Eh, meron akong gusto. Inaantay ko lang.
Eh, wala akong gusto eh. Bakit?
Nag-aantay lang ako ng panahon, oras, para ano, ganon. <clears throat> Gusto nyo guys, pumiga tayo ng tao dito sa taas?
<laughs>
Palabasin natin yung katas. Gusto nyo ba?
Wag na po kayong pumayag.
Gusto nyo ba guys? Tignan natin kung kaya nating pigain to. Huwag
Mapipiga ako, ang dami mong galamay eh. Bakit ba?
Huwag kang mag-alala, ako lang pipiga sa'yo.
Kakaakyat ko lang. Sige, papapiga. <laughs> Alam ko naman mapipiga mo ako eh.
Nako, gusto. Gusto. <laughs> Gusto mo mapapiga?
Hindi ako manhid. Ayoko lang. Na-trauma lang talaga ako.
Hindi ka man. Na-trauma ka lang. Ano kasi, malakas kasi yung radar ko eh.
Ba? Talaga ba?
Yes. Oo.
Kasi yung mga first expression ng mga tao sa akin, ano daw ako eh, playgirl daw ako. Hindi naman.
Playgirl daw.
Hindi naman tayo maganda para playgirl.
<coughs> Hindi naman nasusukat sa ganda yan eh. O sa gwapo.
Hindi rin. Kahit hindi na gwapo. Kahit mukhang tsaka lang, basta huwag lang magloko.
Nasa pitik yan. Nasa paghagod ba?
Kasi, nasa ano yan. Ayoko magsalita. Nasa ano yung social media.
Ay, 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 ay. Yan na.
Wala yan.
Kung bibigyan ka ba ng pagkakataon na pwedeng aminin sa taong nagustuhan mo, na gusto mo siya, gagawin mo?
Spy ng China. Uy! Madali lang yun. Madali lang naman sabihin yun pag may gusto ka. Kaso lang, ewan, wala naman akong gusto eh.
Ikaw bilang isang babae, kaya mo bang aminin sa lalaking gusto mo na gusto mo siya kahit babae ka?
Hindi.
Kita mo. Sabi niya kanina, guys, madali lang naman aminin pero hindi niya daw kaya.
Kasi hindi ko naman experience yun eh.
Oh, para kang gulong. Kanina okay ka, ngayon flat ka na.
Hindi, hindi, hindi ko kasi na-experience yan na ganyan. Yung may gusto ka.
Ganun ba?
Ako yung ginugusto, hindi ako yung may gusto.
Ay. Mm.
Diba?
Ako kasi ano eh.
Ang A naman dyan.
Pagdating sa babae, ako, hindi ako naniniwala, hindi ako, hindi ako basta-basta. Yung iba kasi nagbabase sa itsura, di ba? Sa puti, sa ganda. Ako hindi eh. Kasi napatunayan ko na yan, na sabi ko nga dito sa live, hindi lahat ng maputi malinis sa katawan, di ba?
Maganda. Ah,
Hindi lahat ng maputi, maayos manamit, mabango, yung iba mabaho.
kilikili pa lang, putok na.
Eh, okay lang kilikili, magamot mo, pero kung yung ano na, hindi kaya.
Uy,
Oo.
ang mas, grabe siya. Ang dugyot naman siguro nun pag gano'n na babae.
Yung parang nagtikim ka ng butter, di ba? Tapos ganun mo. Baho eh.
Ewan ko sa'yo. Mabaho ba yung butter?
<laughs>
Hindi naman.
Oo, sayang ang ganda kapag ganun. Kaya mga kaibigan, maglinis-linis din.
Oo. Hugas-hugas sila.
<laughs> Maglinis-linis din. <chuckles> Oo.
Okay, maglinis ng bahay. Huwag kalimutan ang sarili. <laughs>
Oo. Baka kasi naman yung pag-ihi nyo, yung pinanglilinis nyo, ihi din mismo. <laughs> Huwag gano'n ha.
Ano yun? Ano yun?
You broke my heart, guys.
Oo.
Nakaka-turn off yun.
No, hindi lahat ng gumagamit ng feminine wash ay mabango. Yung iba diyan, hindi totoo.
<laughs> Totoo yun. Kasi uy, uy, bakit ba kasi may ganyan dito?
Ewan ko, umakyat ka eh.
<laughs> May issue na naman. May issue na naman ako na to.
<laughs> Oo.
Hindi naman talaga recommended yun sa doktor.
Oo, mag-ano lang kayo guys, magsabon lang pero yung hindi malalakas yung content ng sabon.
Normal lang talaga. Ano lang siya.
Yung hindi siya ano, yung parang hindi hard yung tawag diyan?
Oo. Pure water lang talaga siya.
Sabon sa katawan pero hindi malakas yung content, pwede yun. Kasi hindi kasi na ano eh, wag yung masyadong malakas yung content kasi nakaka-irritate din sa balat.
Safeguard. Ganun.
Yung mga feminine na ginagamit nyo, nagko-cause ng ano yon, bad smell.
Oo, parang ano lang yan, mukha lang yan. Kung sensitive yung mukha mo, ganun din. Sensitive din yung ano.
Patingin nga.
Sorry, naka-uniform ako.
<laughs> Ano?
<laughs> Sorry, naka-uniform ako.
So pag hindi pwede?
Pag naka-pekpek shirt lang, <laughs> joke lang. Hindi ah.
<laughs>
Joke lang po yun, guys. Huwag po kayong maniwala. Happy-happy lang. Masaya yung buhay.
Kapag ano daw, hindi daw naka-uniform guys, pwede.
Oo. Sinisilip ako neto eh.
Gusto niyo ba?
Sa live ko.
Ha?
<laughs>
Ano?
Wala. Sinisilip mo ako sa live ko eh. Bakit ba? Nakikita kita eh. O, napadaan lang.
Yung ano pala, nung nag-live ako, natulog ako, pagising ko, may violation yung live ko.
Bakit?
Sexual harassment ba yun?
Bakit ka kasi napadpad dun?
Hindi, live ko. Natulog ako sa live ko. Tapos nandun kayo sa live ko. Ewan ko anong ginawa nyo.
Ako?
Nandun ka sa live ko nun, di ba?
Wala. Ah, ay, oo, that time.
O, di ba?
Hindi ka patulog nun. Inaway mo pa ako.
Bata ka pa, makakalimutin ka na.
Pasensya na po, 30 years old na ako eh. Medyo ano na.
Ilang taon ka na ba?
Magti-30 na ako by November.
Ay, bata ka pa, day. Mm.
Oo, okay lang yun. Hindi pa naman ako, wala pa naman akong sungkod eh.
Makailang subo ka pa.
Mga more ano pa, more, basta, subo ng pagkain.
Ay, bahala ka.
Hanggang buhay.
Subo ng pagkakataon, pagsubok, ayan.
Oo, hanggang buhay. Pagkain, oo.
Problema, mga gano'n. Na pag sumubo ka tapos hindi kasya, ay problema talaga yun.
Marami pa yan. Kasya naman. Nabibinat naman yung bibig ah. Pag malaki yung kutsara. Mas lalo na pag problema.
Ay, ganun ba?
Tapos bago mo tignan, ano daw? I-loan more mo muna.
Ano daw?
I-loan more up. Ano daw yung i-loan more? Bagay sa akin yun, 30 pa lang. Hindi naman siya naghahanap, guys. Ang gagawin natin dyan?
Tapon niyo na lang ako. Hindi ako naghahanap eh.
Ikarton nyo daw, guys. Pagkatapos ng lahat-lahat.
Pwede ba ako sa karton? Wag sa karton. Yung ano lang.
Itali nyo na lang, guys, sa kama.
Ibulsa niyo na lang.
Tapos balik-balikan nyo na lang kapag kailangan nyo. Naku, grabe naman yun.
<laughs> Grabe siya.
Ay, naka. <clears throat> So, ibigay natin yung pagkakataon sa iba, Chin. Thank you, Chin, ha.
Bye. Thank you po.
Chin, thank you sa presensya.
Hi, Papa G.
Maraming salamat sa presensya mo dito, ha.
Sige po. Thank you po. Thank you po sa paa.
Sana napasaya kita.
Ano? Ah, masaya naman ako eh pag nakikita kita.
Alam ko naman na hindi ito yung...
<laughs> Paano humawak ng microphone? Paano patayin?
May naalala ka?
Paano sakalin yung microphone?
May naalala ka?
Yung microphone.
May naalala ka? May naalala ka?
Wala. Yung microphone ko kasi iba kasi yung hawak eh.
Be, sample, be, sample.
Nasa taas yung microphone ko.
Paano? Hindi sample lang. Kahit wala.
Nasa taas yung microphone ko.
Imaginary. Sige nga, paano?
Paano ba sakalin?
Paano, paano?
<laughs> Ibaba mo na ako.
Paano nga? Paano nga? Gusto mo, ha? Paano?
Ibaba mo na. Ibaba mo na.
Ibaba ko? Dandahan ba o mabilisan?
Ibaba mo na. Dahan-dahan lang. Chill lang. Pero hindi masakit.
Nakita niyo ba yung mata ni Chin Chanso, guys? Ang liit eh, no?
Bakit?
Pero pag binanatan mo, lalaki mata nito.
Anong gagawin ko? Uy, ang sarap ng tulog ko kaya ganito yung mukha ko.
Sige, Chin Chanso. I hope napangiti kita, ano.
Sige po. Palagi ako nakangiti pag nasa live mo.
Alam ko naman na hindi pa tong una't huling pagkikita natin. Nakikita pa rin tayo.
Hanggang pag-uwi ko sana makikita kita.
Eh, di punggol eh. Hanggang doon lang sasabihin ko, dinugtungan pa.
<laughs>
<laughs> Ah, magpabango ka ha. Ganyan siya maglinis, maghugas.
Palagi naman tayo eh. Amuin mo?
Ah, be? Hoy!
Amuin mo?
Mimik ka nga.
Ah, hindi pala.
Ah, sige na. Thank you, Chin Chansu.
Sige po. Thank you po.
Ah, baka mag-explain pa ako eh.
Hawak mo na ako. Wag na.
Ah.